Hello, magandang araw sa ating lahat. Kumusta po tayo mga people? Ito na po ngayon ang aking mga garapa, haplas. Iba-iba pong klaseng mga haplas ang meron tayo dito mga people. Yung mga malalaking ganito, ito ay, ang laman nito ay ugat. Mga ugat kahoy na pure na lumanay para sa barang. Mga ganito people. Meron din tayong mga ginagawang maliliit nito sa barang. Pangbarang to haplas kulam. Ayan. So ito naman people, ang um, meron tayong puro makabuhay ang laman. Or ano ba sa Bisaya to? Makabuhay at saka sinabi ni Nonoy. <coughs> Excuse me. Ayan. Talagang kumulo talaga siya. Nakasarado yan mga people eh. Ah, bubuksan natin. Maano pa rin siya, no? Ibig sabihin, buhay na buhay pa rin yung ating mga gamit, mga people. Ito naman, no, kahit hindi mo nga to binuksan, people, no? Ano yun, ah. Ito, assorted naman laman nito. Ayan, oh. Yun. No? Ayan, oh. Ma maakyat. Pati dito, ganun, mga buhay. So, buhay ang ating mga gamit, mga people. May mga taglay na kapangyarihan. Ang makabuhay sa mga ano to, maraming karga ito mga people. Sa mga tuhod, mga sakit, mga rayuma, ito. No? Hindi ito siya sa kulam, hindi ito siya sa kulam ha. Ito, maganda to sa mga uh, ipahid, sa mga, mga na, ram, may nakaramdaman, karamdaman. Sorry, nabulol. Mga karamdaman yan, sakit-sakit. Ayun, buhay na buhay, nakulo pati. Pati pagka mayroong mga ano yan. Kasi ito, ba't kumulo, kalalagay lang din. Sabay, kanina ko pa ito nilagyan ng langis eh. Nila, kanina ko pa nilagyan ng langis to mga people. Yung ating garapang makabuhay na pure ang laman. Puro makabuhay mga people. Sa mga galis-galis, sa mga sugat-sugat, sa rayuma. Maraming dala to mga people, alam nyo na yan. Ito rin, pwede ka rin kumuha ng isa niyan pag sakit ang ngipin mo. Talagang umakyat oh. No? Ito naman, mga malalaki na to. Ito yung mga sarili. Pag mga, mga malalaki na people, mga sarili ko na yung mga gamit, no? So, ito ngayon ang ano natin, no? Yan, makabuhay. Marami tayo ditong nagawa ng makabuhay, mga people. So, makabuhay, pwede ito, ito lang ang bilhin nyo. Ah, pinapalimusan ko rin ang mga gamit ko, mga people. Angat din pala to. Kasi, uh, or, ano. Ayan.
Akala, iniyugyug ko lang people ha. Hindi ko niyuyugog para makita ninyo na mayroong bula. <clears throat> Kasi sabi ko, naangat. <clears throat> Inuubo ako ah. Yan. Ang makabuhay, pwede nyo to panghaplas. Ito lang, haplas sa mga rayuma, mga sakit-sakit sa tuhod, mga kung ano-ano mga people. Pwede to. Ay, mapakita oh. No, nag-blurred. Yun. Ah, yan. Ah, haplas sa mga tuhod-tuhod, sakit sa tiyan, mga kabag, yan. Ito na yon mga people. Ang makabuhay. Ay, nahulog. Ito naman people, combination Raja Kayo with ano, makabuhay. Ayan, Raja Kayo with makabuhay yan people. Raja Kayong pulahan na mga chinap-chap natin para hindi masayang, nilagay natin sa garapa. <clears throat> Ito naman, himag. Mga people, himag. Marami ding kargang sakit. Ayan. Nakasulat na rin dyan, people. Alam niyo ba, people, na mas, uh, ito naman pure, uh, pure na Raja Kayo ang laman. Hindi ko lang pinuno muna ang langis, no? Kasi pag may order sa atin ng ganito, hindi ko talaga pinupuno mga people lang andito lang ang ating mga langis. Kasi, aapaw po yan pagka ano, pag pinapaship. Yan. Ganyan lang. Wala pang nakasulat. Yan. Mga Raja Kayong pulahan po ito, people. Yan ay mahiwaga rin ang taglay nito, people. Lahat naman ng ating mga garapa na nandito, mga people, ay sa panghiling. Haplas. Kasi minsan, pwede nyo rin yan lagyan ng Efficascent oil pag naubusan kayo ng langis, mga people. Uh, pagka nais nyo naman mag, uh, gusto kumuha ng ganito, i-P M nyo lang po ako. Hindi po mahal yan. I-P M nyo lang ako kung gusto nyo kumuha ng uh, iba-ibang klaseng mga langis. Or kung gusto mo naman combination, mas maganda. No? Uh, pinakita ko lang sa inyo yung mga panghaplas natin, mga langis na makakatulong sa atin sa mga sakit-sakit sa katawan. Ito naman mga people, hindi pa to pangontra ha. Haplas lang sa ating mga nararamdaman sa katawan natin. Ito sa mga bata, pwede lahat yan, pwede po people. Okay people, pagka gusto niyo pong kumuha, i-P M niyo ako sa page, sa F B account, Merlyn Gonzalez Pontejos. Yan po ang page ko sa F B, Facebook account. Maraming salamat people, God bless po at medyo inuubo ako.